Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Heto na naman po ang inyong MOMCEL'S at ayan, nandito po tayo ngayon sa aking mga alagang desert rose na kasalukuyan pong naglalabas sila ng maraming bulaklak. So, ayan nga po, medyo na-miss ko ring mag-vlog. Matagal-tagal din po kasi akong hindi nag-vlog ng aking mga halaman at mm, nakitam po ako sa mga inilalabas nilang bulaklak ngayon. Kaya ayan, excited po akong maitur kayo dito sa aking garden, dito sa aking mga desert rose na halaman. Kasi po iba't ibang kulay yung mga nilalabas nilang mga bulaklak ngayon. Napakagaganda, ang cute-cute. Ayan. Nakakatanggal po ng stress sa pagod, sa trabaho. Bihira po ako mag-vlog ngayon dahil alam niyo na ang kaganapang dito sa Australia. Kailangan magtrabaho ka na magtrabaho at mm, sobrang uh, taas po ng bill na binabills na binabayaran namin every week at mm, yung mga rate sa bahay, ayan. Kailangan talaga nating magtrabaho na magtrabaho at maganda po ang kitaan dito. Hindi naman po natin makukuha ito dito sa pag-YouTube at hindi pa naman to po tayo monetize pa. Kaya ayan. Pero type ko po talaga ipakita sa inyo yung aking mga alagang halaman. Nalilibang po, nalilibang po kasi ako dito sa mga halaman. Kaya pinapakita ko rin sa iyo, sa inyo para matanggal ang mga stress ninyo sa ganda ng bulaklak na inilalabas nitong mga halamang desert rose. Ayan, tingnan nyo naman, napakagaganda nila. So, heto na nga po yung aking mga alagang desert rose. Kasalukuyan po silang nagbubulaklakan ngayon dahil madalas po silang madiligan ng ulan. Alam niyo po ba yung ulan ay napakahalaga sa ating mga alagang halaman, lalo na po itong mga desert rose na namumulaklak. Dahil ito pong ulan ay nagtataglay po ng nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium at sodium. So ayan na nga po yung kumpletong vitamin na marireceive ng ating mga alagang halaman. Nga po, busy-busy tayo ngayon at dahil hindi tayo nakakapagdilig sa kanila, malaking tulong po yung pag-ulan-ulan. Pero wag naman sobra at baka makasama rin sa ating mga alagang desert rose. At kaya naman po sila nalalagasan ng mga uh, dahon. Dahil alam niyo po na kapag umulan, tapos kinabukasan ay sumisikat po yung napakatinding sikat ng napakatinding init ng panahon. Ayan, nalalagas po yung kanilang mga dahon at naninilaw. So, pakita ko po sa inyo, napakaganda ng isang to. Oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, kakaiba siya. Oh, ang ganda oh. Sa totoo lang po, napakaganda sa personal. So, meron pa po dito napakaganda, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Diba, ang ganda-ganda po niya. Hmm. Nakaka-relax po talaga ang mga mabubulaklak na halaman. O, tignan nyo oh. Kaya nung panahon po na ako'y adik na adik dito, nako, alagang-alaga ko po sila. Pero nung sila ay naglakihan na at mm, ayan, may trabaho din po tayo, nag ano na po ako, hindi ko po na kayang pre. <laughs> Talagang pinabayaan ko na sila dito. Pero okay lang naman dahil nabubuhay naman po sila na hindi natin sila dinidiligan araw-araw. Pag may time po ako, yan, saka ko nag-aayos-ayos sa kanila. Yan, puntahan po natin yung iba. So, heto naman po, kaya po nagkakaganyan yan ay dahil nga rin po talaga sa ulan at saka sa, sa araw. Ayan, oh. Ang cute ng mga alaga ko, nako. So, ang dami, oh. Ang ganda-ganda ng mga ano nila. Bulaklak. Kung mapapansin niyo po, oh, tingnan niyo, halos lahat po may mga bulaklak. Ang kaso nga lang po yung iba, hindi maganda dahil naglalagas po yung mga dahon nila na naninilaw. Nalalagasan po sila dahil nga po yung panahon natin ngayon ay uulan aaraw. Tahan po natin yung iba. Ito yung yellow na merong pink edge. Ayan o, meron silang mga pink sa dulo ng petals nila. Ayan, napakaganda talaga nila oh. Iba-iba yung kanilang forma ng kulay at ng bulaklak nila. Pero ito nga po ang nakakalungkot dahil hindi nga lang po natin naalagaan. Inaano na nila yung ano, oh, ito. Meron pong mealybugs na pumapatay po sa ating mga bulaklak. Ayan, tingnan nyo, oh. Pipisilin ko na nga.
Ayan oh. Kaya namamatay po yung ating mga hindi pa namumulaklak na desert rose. Hindi pa nabubulaklakan pala. Ayan, tingnan yung mga bata pa lang pinapatay na ng, ayan oh. Ayan, patay ka rin sa akin. Ayan, tanggalin na po natin to. Iyan po yung mga kalaban nating insekto sa ating desert rose. Pinupuntahan po nila yung ano, yung mga bulaklak. Doon sila madalas. Ayan, parang pong kuto. Kung ang tao ay may kuto, ito po yung mga kuto ng ating mga desert rose. Ayan, tignan niyo, napakaganda niya. Oh. Ito po yung multi-petals na uh, bulaklak na ating desert rose. Ito po yung kanyang bagong bukas na bulaklak. Ito po yung luma. Ayan oh. Ayan, nag-iibang kulay nila. Tanggalan po natin mga ano. Ayan oh, sinisira ng ulan. Yung ilan po, yung ulan po ang nakakapagpabulaklak, pero pagka ano, sila rin ang nakakasira sa ating mga halaan bulaklak. <clears throat> Sorry po sa aking boses. Ayan. Ito po yung aking multi-petals na bulaklak na ating desert rose. Nahihirapan po siyang bumuka, pero napakaganda po ng kanyang bulaklak. Ito po ay purple, dark purple. At nakita ko na po siyang mamulaklak. Pero ngayon po, tingnan nyo, oh, pintog na pintog sa dami ng kanyang ano, nahihirapan po siyang bumuka. So heto po, oh, binuksan ko. Ayan ang kulay niya. Marami po siyang petals, kaya hirap na hirap po siyang bumuka. Ayan, pintog oh. At saka, alam niyo po ba yung mga ganito, malamang po ito, nilagyan ng sobrang fertilizer ng aking asawa. Pinapakialaman niya yung aking mga halaman. <laughs> Ayan, kaya po lumalaki ng todo yung kanilang mga bulaklak dahil sa fertilizer. Ayan, masama rin po kasi yung sobrang fertilizer. Katulad po nito, oh, tignan nyo, oh. Nilagyan po ito ng fertilizer ng asawa ko, sumobra na ang laki, oh. Ayan, oh. Kaya mga nakatungo sila, hindi nila kaya yung mga Bulaklak nilang sobrang ano, oh. Ito, oh, iba na ang ano, oh. Ayan. Kaya kayo, huwag kayo magpe-fertilizer ng sobra. Yung asawa ko po kasi palibasa naaawa at ako'y tinutulungan sa aking mga alaga. Ayan, kaya siya nangingialam. <laughs> So, ito yung ating purple. Ah, ano bang ano nito? Ayan, purple nga siguro to. Parang purple. Ayan, tignan nyo. Ganito po yung nangyayari kapag umuulan, umaaraw. Ayan, oh, nagpapatsi-patsi sila, oh. Ayan. Tanggalan natin. Pumapangit ang mga halaman pagka ganito. Ayan, dami niyang bulaklak. Hmm. Sana hindi inano ng mga ano to. Kapag nakita nyong ganito, healthy yung mga bulaklak, wala pong mga mealybugs yan. Pero pag napuntahan sila ng mealybugs, nako, mamamatay po yung mga buds niya. Ayan, oh, yung mga sumisibol na bagong buds. Papatayin ng ating inong mga mealybugs. Ayan, sobrang ganda ng ating mga alaga. Mga bulaklak nila, oh. Ito naman, bago pa lang siya bubuka. Ayan, oh, tulungan natin. Pakita ko sa inyo yung kanyang bulaklak. Ano rin to eh, multi-petals din to, kaya hirap siyang magpa ano kagad ng bulaklak. Ayan, aya ko baka masira. Wag na lang. <laughs> So, heto po, meron tayong grafted na desert rose dito. At heto po, namulaklak siya. At hirap na hirap din siya magbukas ng bulaklak niya. Ayan. Ito po siguro yung kinuhanan ko, yung malaking desert rose ko doon na malaki rin kung mamulaklak. Ayan, oh. Kakulay niya eh, oh. Nung ko po siguro kinuha yung kanyang ano. Pareha sila. Hirap silang magbukas ng bulaklak. So, heto naman po yung nasa front yard ko. Ayan, dinidisplay ko na po at gusto ko nang ibenta. Ayan, oh. Para makabawas po tayo sa ating mga halaman. Nakakaano pong ibenta. Ang kaso nga lang po, kailangan magbawas. Ayan. Ang cute po ng bulaklak nito. Tingnan nyo, oh.
Ayan, at puntahan natin itong isang to. Oh. Ito po yung aking pinakamatandang desert rose. Ito po ay fifteen years na to. Tingnan nyo, napaka, hindi pa po itong pinaka marami niyang bulaklak. Nagbubulaklak po po yan ng yung full bloom po. Napakagandang tingnan. Hmm. Tanggalan lang po natin to ng mga bulok-bulok na bulaklak. Nakakasira ng kanyang view. Ayan, umulan na naman po, kaya sumilong na po ako. Maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!